Yan. Great, great morning mga idol. Ayan. Ano ay panibagong vlogs na naman tayo. At panibagong tips na naman ang aking i-share sa ating mga magmamanok. Yan. Bago pala tayo magsimula mga idol, ay huwag kalimutan na mag-like, comment, and share at paki-subscribe na din at click ang notification bell para lagi kayong ma-update sa aking mga bagong ina-upload. Ayan. At sana'y tapusin to mga idol kasi may matutunan kayo. Mga simpleng tips lang to mga idol. Ngayon ay sisimulan natin. Yan. Yan, shout out kay Idol Rads from Sarangani Province. Yan, shout out sa iyo, Idol. At sasabihin ko pala mga idol kung ano ang ating topic ngayon. Yan. Ang topic natin mga idol ngayon ay kung paano mamili ng magandang materyales o gagawin natin na broodcock ang gagamitin natin sa breeding season. Yan. Yun ang aking i-share mga idol. Ngayon, ito na mga idol ang ating gagamitin. At susuriin natin kung bakit siya ang maganda. Huwag lang kayo titingin mga idol sa ganda lang mga idol kasi ang ganda hindi naman yan nagpapanalo. Yan, ang una-una mga idol, ang una nating titingnan sa ating mga manok at aalamin ay kung ito ba ay winning line. Yan, kung mataas ba ang percentage, kung mataas ba ang percentage kung winning line ng ating mga alaga. Yan. Ito mga idol ay isang lemon sweater. Ito ay tested na mga idol. Tested na to mga idol. Yan. Sa magkakapatid, ito ang aking napili dahil kuwang-kuwa niya ang aking gusto. Gustong magiging materyales. Yan. Una, bloodline. Kung mataas ang winning rate. Yan. Pangalawa, yung hugis ng katawan mga idol. Maganda, mahaba. Yan.
Yan, mahaba mga idol ang katawan. Gwapong gwapo. Mahaba ang sukat ng paa. Yan. Yan. Mahaba mga idol ang sukat ng paa. Yan. At pulang-pula ang mata. Yan mga idol. Ayan, uulitin ko mga idol. Unang-una, percentage ng winning rate kung mataas ba. Tapos, yung kaha niya, maganda ang kaha, mahaba. Parang ano, papuso ng saging. Puno siya dito, tapos dito, medyo medyo maliit. Yan, ganun. Tapos, mahaba ang paa. Magandang station. Yan. Mid to high station to mga idol. Yan. Yan, pakita ko mga idol. Yan. Ganun ako pumili mga idol ng ating gagawing materyales. Yan. Sana ay may natutunan kayo mga idol sa aking munting tips. Sana ay makatulong. At paalala ko lang mga idol, huwag kayo basta-basta mag-breed. Oo, maganda. Pero ang tanong, mananalo ba? Dapat inaalam mo muna kung anong history ng bloodline ito. Kung mananalo, o kaya ang line nito ay draw, mga ganyan. Draw, talo. Palitan nyo na mga idol para hindi masayang kasi lalabas kayo ng talagang mamumuhunan talaga kayo mga idol. Yan. Yan. Yan, hanggang dito na lang mga idol. At paalam at God bless.